<coughs> Inuubo ako mga boss. Mga idol, inuubo tayo. Yun, welcome back sa panibagong vlog. Ayan. Grabe. Nagkaroon tayo ng problema mga bossing. Nagkasakit tayo mga boss. Nagkasakit tayo sa ubo. Ang kati ng ating lalamunan. Pero kailangan na natin bumiyahe mga lods. At pumasok sa trabaho mga boss. Ayan. Welcome back sa panibagong vlog mga boss. Whew, grabe. Ang hirap ng may ubo mga boss. Lalo na makati ang ating lalamunan. Yan ang nagpapaubo. Ayan. So, yun ang pag-uusapan natin mga idol ngayon ay paano ba ang mabilis na makakuha ng booking kay Joyride mga boss. Ayan. Pero sabi nila, kahit saan ka naman pumesto, papasukan ka ng booking. Depende lang kung anong malapit sa'yo. Ayan. So minsan hindi naman yung totoo, no? Kung anong malayo kay customer, yun ang pinapasukan ng booking eh. Hindi naman yung malapit sa kanya. Ayan. So yun ang pag-uusapan natin mga boss, mga idol. Ayan, welcome back sa panibagong vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para update ka sa susunod kong mga video. Ayan, so umpisa na natin mga boss. Whew, grabe. Sakit talaga na lalamunan ko. Ayan. So ang technique o diskarte para mabilis kang pasukan ng booking ni Joyride, huwag kang makipagkumpulan sa mga ano, sa mga kasamahang Joyride. So umihiwalay ka, halimbawa 10 kayo, mga, o sabihin na lang natin mga 6 kayo dyan sa isang pwesto. Ayan. So dapat ikaw humiwalay ka ng konti, medyo lumayo-layo ka lang, mga 2 to 3 meters. Ayan. Mga 2 to 3 meters, ikaw ang unang papasukan ni Joyride. Ayan. Na-experience ko na yan mga boss, at ilang beses na. Ayan. So napatunayan ko naman talaga na ganun pala talaga ang diskarte kay Joyride. Huwag ka makipagkumpulan sa kasamahan mong mga Joyride. Ayan. Pero eventually pinapasukan ka naman, pinapasukan naman kayo, pero pahirapan. Kasi mas inuuna ni Joyride yung individual, yung hiwalay.
Ayan, hiwalay mga boss. Yung nakahiwalay ka sa kanila, dapat malayo ka. Mga 2 to 3 meters, ganon. Kahit may ipagkumpulan ka dyan, tao to tao, pero yung cellphone is medyo malayo. Ayan, pero kailangan mo bantayan pag naipagchismis ka, baka mawala naman. <laughs> Ayan mga boss, yan ang diskarte. Ayan, huwag kayo may magkumpulan para marami kayong hindi nyo ba alam na pagkahatid nyo, meron agad pumapasok kasi ikaw na lang mag-isa? Ayan, di ba? Pero pag mag-umpisa ka palang bumiyahe tapos may mga kasamahan ka dyan, nagkukumpulan, nandun ka rin, minsan hindi ka pinapasukan, di ba? Ayun. So gets nyo, kung ang mga batikan dyan na joyride, alam na yon, no? Alam na yung diskarte na yon. Kaya mga batikan dyan, hindi mo nakikita may pagkumpulan yan eh. Hindi mo nakikita nakikipagchismisan yan eh. Kasi ang gusto nila, booking agad. Ang madalas ko naman kasi nagkukumpulan dyan, yung mga namimili. Ayan, huwag nyo i-deny mga boss. Yung namimili ng booking. Ano ba, may mga pauwi na, naghihintay na ng pauwi. So, yun lang ang diskarte mga boss na kailangan mo i-share ko ngayong araw. Ayan, dahil masakit ang ating lalamunan, hindi tayo makapag-vlog ng maayos mga boss, mga idol. So, yun lang, bye-bye.